Lahat ng mga pinanganak na mahirap, okay lang po yan. Pero kailangan maghanap ka ng diskarte, gumawa ka ng something para magbago yung sitwasyon. So ako po personally, ang ginawa ko po, okay, halos na-try ko na lahat. Nag-empleyado, walang nangyari, walang mali sa pagiging empleyado. Kaya lang, kung hindi na sapat yung sinasahod natin, kailan ka pa magising sa katotohanan na kailangan mo nang magnegosyo, kailangan mo nang mag-side hustle. So pangalawa, nag-try na din po ako mag-OFW, pero hindi ko po nakayanan yung homesickness, depression, culture shock. Nag-try po ako ng business, internet cafe business. Nalugi po kami, 200,000 yung capital ng business namin. Okay, and then I found this business 2012. At ito lang pala yung matagal ko nang hinahanap. I've been doing this business for 12 long years na. Marami na rin akong natulungan, mga total strangers. Some of them ay OFW. At natatulungan ko na na mag for good. And then some of them ay parent na din, natatulungan ko na makatulong sila sa mga asawa nila. Some of them ay mga senior citizen na hindi pa enough yung retirement na natanggap nila. So ito yung malaking tulong, okay, na nakapag-sustain sa pangangailangan nila. So ikaw na nakikinig ngayon, baka lang na nag-iisip ka, naghahanap ka ng opportunity, chance, try mo po itong business na nakatulong sa akin. So just message me. Maliit lang po yung capital ng negosyo na to.